Kumusta po mga ka-idol? Isang magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagbabalik dito sa aking munting channel, The Sailing Passion. So for today's video mga ka-idol, gagawin po natin ngayon ay gagawa po tayo ng paitlogan sa ating mga heritage na manok. So yung mga manok po natin ay malapit na pong mangitlog dahil nag-start na po silang mag-breeding. So sila po ay nasa 6 months o malapit na po mag 7 months. So talagang malapit na silang mangitlog. So kaya po gagawa natin sila ngayon ng paitlogan. So ang gagawin po nating paitlogan ay yun po yung wala tayong gastos. So yun po, walang iba. Ito, yan nasa likuran ko lang. Yan po ang dahon ng nyog. So yun po ang gagawin natin. So ang gagawin po natin ay siguro mga apat na ano lang, nesting box dahil 8 lang naman po yung babae doon. So tig dalawa bawat paitlogan. So bago natin yung simulan, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe at isama niyo rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So tara mga ka-idol, simulan na natin. Yan, ito yung gagamitin natin. So tara. So ito po ay kailangan lang po nating hatiin. So ayan, meron na akong ginawa oh. Ayan, madali lang naman po itong hatiin. So ayan. And then bawasan to natin ng konti dahil medyo makapal. So ang gagawin po natin dito para hindi po malaglag yung mga itlog ay i-cross natin ng ganyan. Ganyan. Itaas, ilalim, tapos yan. Alternate lang po yan. Ganun lang po, paulit-ulit lang to. Ano ba yon? Tapos dito naman tayo. Alternate. Yan.
So ayan, ngayon, bibilugin na natin to. Pero bago natin ito bilugin, ito may ginawa na ako kanina. Yan. So, yan, napakaganda. So, gusto ko muna siyang gawin dahil hindi ko pa ito na-try. Gusto kong tingnan muna kung kaya ko bang gawin dahil ito namang paggawa ng ganito ay napapanood ko lang sa lolo ko dati. Ganito po yung kanyang ginagawa pag gagawa siya ng paitlogan ng kanyang manok. So, ayan.
So ayan na po yung kanilang paitlogan mga ka-idol. Yan, tapos na. So nalagyan na rin natin ng damo sa loob para komportable naman sila pag nangingitlog sila. So ayan na, apat po yan para sa 8 hens po natin.